Maayong morning, maayong afternoon, ug maayong evening kaninyong tanan, mga kayabagar. Ug sa ani nako nga video, akong ipakita ninyo ang unang batch. Ha? Unang batch? Ah, di pa diay ni mao. Bitaw. Kini is first batch sa akong pagputos tungod kay mao pa may pag-abot sa akong mga order. Ug dili man nako matagaan ang tanan, which is magmalipayon na lang ta kung unsa ang atong madawat or nadawat karong panahon. Ug atong pagasugdan, no, kini nga mga gamit dili jud ni siya mahal, pero at least gikan sa kasing-kasing ang paghatag, mao jud na importante. Mostly sa akong mga ginaputos ani nga time is para ra jud ni sa akong mga kinugos. So expect mga kinugos there. So mga guys, mga kayabager, as you can see, gabii jud ni nako siya gihimo kay para mao ra man jud time nga naa ako'y oras, igong oras nga malihok ning pagputos nako sa mga gift. Ug unta sa akong mga kinugos diha, pagbinutan intawon mo. <clears throat> Pagbinutan mo, mga undoy, mga inday. Ug matagaan mo unsa, magpasalamaton na lang kamo, no? Ayaw mo pag-expect og medyo mahal. Ang ato na lamang is mahappy mo sa Pasko. Ug advance Merry Christmas diay ninyo ang akong mga kinugos. Sa akong gibuhat karon, no, siguro dili na jud ni masulti nato nga surprise kay nakita naman ninyo kung unsa nga akong gipangputos. So at least ingon naman jud ang diwa ng Pasko para matawag siya gift, kinahanglan jud iputos. Ug sa makadawat ani nga gift, kung nakakita man mo diri nga video, so i-enjoy na lang ninyo ang moment, no? Pa-surprise surprise kintahay nga murag wa makakita. O, di ba? <laughs> Ug sa akong mga close friend there, mga friend or mga nailang bago, dili man nako matagaan kamo, pero I wish nga ang inyong life karong Paskuha is sobra kaayo ka Um, happy, enjoyable. Inguna lang ang life guys, saon man ang panahon karon medyo nagkalisod. So expect than expected jud nga dili jud matagaan ang uban. Kay kabalo na ta sa panahon gipit jud. Ug naanak pa lang tag kontraktor na ngano kung di tagaan ang tanan miski pag isa ka barangay no. Oh, happy happy lang. No nega nega. So ining kinabuhi ah, guys. Oh. Oh, di ba? Mao jud ang pagputos. Bahala lang magwa matarong og kaputos. Basta na laman na ay giputos. Oh. Gikan sa pagsugod nga na jud ang porma. Bahalag hawi sa tiil. Enjoy everyone. And God bless. Murag diri na lang jud, diri na lang jud tama ng akong pag voice over mga kabagar kay murag way stock ang hawng utok karon kay wa man jud po ko'y utok. <laughs> Oh, kamo na lang may bahala kung mano ba yung tan-aw ning video ha o dili. Basta enjoy na laman ang tanan. Keep safe. Mao na na. Dinhi ra ko taman. Bye bye.